JINKEE pacquiao inaming may bagong karelasyon sa harap ni Manny. Isang matinding rebelasyon ang naganap matapos umamin si JINKEE pacquiao sa kanyang asawa, si Manny Pacquiao, tungkol sa bago niyang kinakasama. Sa isang pribadong pag-uusap, inilahad ni Jinkee ang kanyang nararamdaman at inamin ang pagkakaroon ng ibang relasyon. Ayon sa mga ulat, labis na nasaktan si Manny ngunit nanatiling kalmado sa harap ng sitwasyon. Sinabi ni Jinkee na matagal na niyang pinag-isipan ang desisyong ito bago umamin. Sa kabila ng pag-amin, hiniling ni Jinkee na manatiling magkaibigan sila ni Manny para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Walang direktang pahayag si Manny ukol dito ngunit ayon sa kanyang kampo, patuloy siyang magpupursige sa kanyang mga gawain bilang lingkod bayan. Ang balita ay mabilis na kumalat at naging usap-usapan sa social media. Marami ang nalungkot sa kinasapitan ng relasyon ng mag-asawa na matagal nang tinitingala ng publiko. Nanawagan ang pamilya Pacquiao ng pagrespeto sa kanilang pribadong buhay habang hinaharap ang hamon na ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.